Enjoy pa ba kayo? Enjoy pa? Enjoy pa dapat. Kayo pala. Sino yung mga aalis? Hindi, hindi. Sino? Hindi ha? So, lahat kayo O F W. Sino nag-isip na pumunta dito? Hindi nga, sino nag-isip? Nagpabook. Ayun, siya. Yung mga mic. Bali, O F W ka rin ba?
Mag nag-a-apply din po. First timer din po.
And then, nakasama mo sila.
Opo.
Ba't mo naisip mag-ano?
Kasi yung pangarap din to yung mga kasama ko po eh. Kaya,
Ikaw din. Ikaw din.
Opo.
Muslim ka ba?
Opo. Taga Zamboanga City.
Pero aalis ka rin bilang isang
Opo. O F W D H.
ah, nag-D H kayo. Hmm. Si, ikaw ba leader? Dito ka. Para ano ha? Yan, para, para ano kayo. Nag-ano, ang pagkakataon nga naman ng buhay ko. Umiiyak na kagad to eh. Wala ko iiyak, huwag iiyak. Kaya niyo yan, oh, para sa pamilya. Sige, meron akong ano, may sabihin ako sa inyo, okay? Meron akong bagong kanta, tribute to sa mga bayaning O F Ws. At ang gawa, gumawa ho nito, I hope yung kilala nyo, yung nagpasikat ng Manila, kung magpasikat ng Bongga Kaday, Andy Batong Bakal, First Love, si Mama ba? Bebuti nga, lahat ng mga kanta. Ano? Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ito po yung hotdog. At talagang akong masaya-masaya ako at napili ako ni Mister Dennis Garcia. Nakantahin to at gusto ko to every time aalis ako sa buong, uh, kung mag-ikot ako ng buong mundo kasama Wowowin, lagi kong bibigyan ng tribute ang ating mga mahal na bayaning O F Ws saan mang sulok ng mundo. Like, pwede bang nating ilawan na mas maganda? Kasi mas gwapo ako pag madilim. Yan. Tanggalin niyo na yung Wowowin. Gusto ko ano lang, huwag na Wowowin ang bida niya. Yan. Gusto ko lang maramdaman niyo, ha? Asa mga O F W? Mamimiss ko ang mga mahal sa buhay. Mamimiss ko mga payo ni Itay. Mamimiss ko ang adobo ni Inay. Habang sa biyahe, kalungkot ng buhay. Marami akong hahanap, hanapin. Ngayong malayo na sa bayan natin.
Masakit malungkot, pero di nagsisisi. Mahirap palang maging bayani. Ilang gabing tulog na lang bago kayo ay mabalikan. Kakayanin, bubunuin, kahit kabayo'y titisin, kahit lungkot ang kapiling, sa sarili sasabihin, ilang gabing tulog na lang, ilang gabing tulog na lang. Para sa mga O F W ha? Wala eh, walang boss. Ilang gabing tulog na lang. Aalis na kayo at babalik na kayo sa Pilipinas, ha? Palapakan niyo mga O F Ws natin. Sige, ha? Pahingang pera. Tingnan natin na to. Hirap kantahin, ha? <laughs> Mami-miss ko ang, ang mga mahal. Mami-miss ko ang mga mahal sa buhay. Diba? Mami-miss ko mga payo ni Itay. Diba? Mami-miss ko ang adobo ni Inay. Habang sa biyahe, kay lungkot ng buhay. O, di ba? Mabuti, napasyal kayo rito.
Pangarap namin makita ka muna bago.
Yung M R T, binigyan niyo ng jacket. Bigyan niyo lahat ng jacket, oh. Ha? O yan, para pagbiyahe niyo, ha, mamaya. Pasukatan ko kayo. Sino ang leader niyo? Okay, sa inyo ito lahat. Ito, fifty thousand cash. Ha? O, hati-hati kayo, ha? Bigyan niyo yung pera sa mga anak niyo. Maiiwan, ha? Ha? Okay. Huwag na, matutulog na ako pagkatapos. Palapakan natin mga O F Ws, ha? Okay.